Yan guys, nandito na kami sa Nan Lian. Anong tawag dito? O, di ba guys? Ito ang entrance Lian Garden. Ayan yung pangalan niya guys. Ayan ang mapa. Dito niya. Ayan ang pangalan niya guys. Nan Lian Garden. O, di ba? Ayan guys, ito ang sinasabi nila mga bonsai na lumaki na sila. Dati noon, maliliit lang siya guys. Ngayon, malaki na siya.
Anong tawag dyan? Na kahoy. Ang ganda oh, ang ganda. Parang pare-parehas.
O, di ba?
Ang galing nila.
Oh, ito na yon. Kaya lang malalaki na siya, hindi na siya bonsai guys. Dati nung pumupunta kami dito, maliliit to.
Ala, ang sakit talaga ng tiyan.
Oh, di ba?
Ganda.
Ayan ang bonsai. Ha?
Mm.
Made.
Talang ko niya.
Siyak, nabayag. Mga mangin mano nang nagsubsublid to yun. Oh, di ba guys? Ito ang mga bonsai. Pero malalaki na siya guys. Ayan guys, oh. Oh, di ba? Ayan, green na green sila guys. Parang plastic.
Parang ano, parang fake ano, pero totoo.
Oo. Pero para siyang plastic pero puno siya guys. Tingnan nyo. Puno, punong tunay. Malalaki yung bato. Pati yata itong bato buhay. Okay, di ba? Aray, sakit na. Hindi na kami sa Nan Lian Garden. Ang mga bonsai ay lumaki na sila. Nagagakwan na sila. Mga higante na ang itsura nila guys. Hindi na sila bonsai.
Ang galing nila. Oh.
O, di ba?
May CR ba dito?
<laughs>
Tara mo mga taas pinagtakip. Kung mo yun, alas 2.
Oh guys, dito, pasok tayo dito guys.
Exit dito.
Ah, dito pala tayo guys, sa entrance, exit daw doon sa kabila. So, pupunta kami dito para makita ang loob.
Aray, dabay durong.
Ha?
Dabay durong.
Mag-drone.
Masarap na.
Ah, di ba guys? Dito kami ngayon sa Chinese, ayun nakalagay guys. Opening hours ng Chinese Timber Architecture Gallery.
Pwede
O, di ba? Entrance. Ayan ang entrance. O, di ba? Oh, ayan siya guys. Oh.
Yung style na, ano, anong tawag dito?
Ala, di ba? Ah, ito siya, oh, guys. Is may, ano, main, oh, ano, main hall. O, di ba? Oh, di ba ang ganda niya?
Galing nila, oh.
Mga, ito yung pinapakita sa mga movie-movie.
Oh, ayan.
O, di ba? Main hall ng Chilin Ano na? Nakalagay. Nakakatamad magbasa. <laughs> Oh, di ba guys? Ayan oh, puro wood lang siya. Kahoy-kahoy oh, ang ganda. Oh, di ba ang ganda niya? Oh, yan ang kabuuan niya guys. Ang ganda rito sa loob. Yan ang makikita. Oh, ito yung mga nilalagay nila, ay mga kinuha nila sa movie. Oh, di ba ang ganda? Grabe. Oh. Ayan oh. Oh, ito yung tower nila sa kuno, guys. Ano nakalagay? Wooden pagoda. Ay, wooden pagoda ang tawag dito pala. Oh. Ayan, guys. Oh, di ba? Ang galing nila sikang gumawa ng mga ganito. Napaka, kuwan nila, creative. Creative, creative ng mga Chinese, guys. Ito ang laki nito, guys. Oh, di ba? Ang laki, parang buong bahay na niya. Oh. May mga kuwan na sa loob. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, di ba? Oh, ang galing nila, guys. Oh. Lalo to, oh. Oh, ayan na. Nakalabas na kami. Naka-exit na kami, guys. Forward daw, sabi. Dito ang labasan. Ikutin natin ang buong Nan Lian Garden. Oh, di ba? Ay, si Kabsat Aichel at saka si Kabsat Jane. Oh, may naliligaw dito ang foreigner. Oh, di ba guys? Ang ganda. Ay. Siyempre, bawal. Ibinabawal nila ang mga akyatin. Ayan guys, oh, di ba? Oh, doon, tatawid ka doon. Doon, meron museum doon sa kabila. Tapos dito, maganda din dito, oh.
Ay, dito muna tayo.
Oh, di ba? Ayan guys, oh.
Ang bagte.
Oy, ukis di sa bang, ukis di sa agora. Oh, di ba guys? Ayan, ang ganda, oh. Para lang siyang umiihi, guys. Oh, di ba? Oh, ayan, oh, meron siyang doon, oh. Ang ganda nito, ah. Ay, nako, ang ganda niya, guys. Sana all. Ayan, ang pinaka-center nila dito, guys. Oh. Oh, di ba?
Pasukin natin to guys. Ano nakalagay dito? Rockery. Opening hours. Ayan ang lugar na to. Rockery. Ayan na guys. Papasukin natin to.
Pero maganda.
Ah, di ba?
Maganda nga.
Pasukin natin to. Yung mga kwanto guys. Mga bato-bato dito sa loob. O, di ba guys? Ayan yung bato-bato. Diba? Buhay na bato tong mga to. Ang ganda niya guys. Ayan oh. Oh. Ayan pa. Oh, guys. Oh, diba? Ang ganda niya guys. Mga batong oh, diba? Ang ganda niya. Oh, diba? Anong sabi niyo? Anong naipan niya? Para siyang ano. Ito, this naman ay kwan, guys, oh. Para siyang ang ganda ng design niya, guys. Oh. Meaning of the calligraphy, admiring trees on the mountain when the moon shine, listening to the flowing stream when the wind kisses through. Oh, yan ang ibig sabihin. Ayan guys, mahuli tayo. Ayan ni Kabsat Aichel. Ayan, makikita nyo guys sa baba.
Pero may shortcut din pala siya dito natin.
Ayun, oh, di ba ang ganda niya guys? Sobrang ganda. Oh, ayan guys, ang paligid. Dito guys, sa Nan Lian Garden. Ang ganda ng katanawin guys, oh. Ayun ang Hollywood Plaza, doon kami galing kanina. Ayun yung mga building dito, oh guys. Ang gaganda ng building dito. Ayan guys. Ayan. Ayan, punta tayo dito ngayon guys. Akyat tayo.
Hangin. Hindi na siya bonsai kasi malalaki na siya guys. Dati yung nung nagpunta kami dito, hindi siya ganito kalago. Tsaka hindi siya sobrang lalaki. Para siyang plastic pero totoo siya guys. O, diba? O, diba ang ganda ng kwan doon guys. Oh, ang ganda ng mga tanawin. Ayan guys. Ang makikita dito guys sa kanyang kapaligiran. O, diba? Guys, nandito tayo. Ito ang makikita dito guys. Ayan, may mga bato-bato dito guys. Ayan, may mga meaning po yung mga bato-bato dito. Pero bakit? Oh. Ayan guys, oh. Ang meaning niyan is, ayan guys. A man of faith, you turn into empty words, he does what he say without insight and arrogance. Ayan ang ibig sabihin niyan. Bato na yan. O, diba? Tapos, etong bato na to naman ay nakalagay is the purify the earth. One should purify the heart first. When the heart is purified, the Buddha land will be pure. Sabi niya. Eto, yan guys.
Alam mo, nung nag-aaral ako, gustong-gusto nila akong pagbasahin.
Ang cute niya guys, oh. Ayan, ang cute niya.
Kasi, malakas ang boses ko.
The essence of heaven and earth merge to form rock. Sabi. They broke through the soil and appeared in curious and fantastic shape. Diba guys? Ayan siya.
Ano oras?
Supay ah. Ayan guys, yung paligid dito guys.
Masapa kag live damdama?
Ha?
Masapa.
Nasa pakag-live.
Pero may sa oras na.
Hawa, nagbak-backstage kami pa kami.
Kami nga nagpa, nag-istorya kami lagi ka bibinulataw kami.
Ayan ang mga water lily. Dito guys. Ah, diba guys? Ang ganda. Ang ganda ng bulaklak niya, oh. Ang ganda, oh, ano? Ang ganda ng tingnan. Ayan guys, oh, diba?
Ayan, akyatin mo yan. Pero bawal pong mag-video dyan sa may Buddha. Buddhist Hall po yan. Buddhist Hall. O, diba? Buddhist Hall. Ayan guys, oh. Waterfalls. O, diba guys? Ang ganda rin ng view rito guys. Oh. <laughs> Walang kayat nga ma-video. O, diba guys? Ang ganda ng view dito guys. Oh. Oh. Ayun oh, Ferris wheel. Oh. Ayan oh, diba? Ang ganda ng mga kon dito guys. Nung nagpunta ako dito last time, nag-iisa ako. Ngayon, tatlo kami. O, diba? Ang saya. May mga kasama ka. Kaysa yung nag-iisa. Nag-iisang ikaw. O, diba? Ayan ang waterfalls dito na. Ganyan lang siya, guys. Ayan ang mga para siyang plastic pero totoo siya, guys, na mga dahon yan. Bonsai, bonsai. O, diba guys? Ayan. Ayan guys, ang ganda dito guys. Ang daming isda. Ang gaganda ng isda guys. O, diba? Ang linaw ng tubig. Ayan mga isda. O, diba guys? Ang ganda dito guys. Ang linis ng tubig. Ayan yung mga isda. Iba-ibang kulay ang isda. O, diba? Pintas dito guys. Ang ganda rito guys. O, diba?
Ang lalaki nila. Tanda jay kwak idi.
Ha?
Jay upload ko na. Naggapo ka wong tayo sing garod sa 54 49 di dyan magyaayan ni.
And the clothes hanging up there. Just like
Tapos ay kumata di bantay na ako kay awan di bantay kung kuna.
Ayan guys, pauwi na kami guys. Ayan, nabot na kami ng dilim dito. O, diba?
City makti ito.
Ang ganda ng mga light. Oh.
Tapos ididi ko an nagsarding at ijayan ay di bus stop kan ijayan nagagangkat siya.
Ang ganda ng light niya guys.
Kita ko hindi nakita nga 54 nagkuna sandi ko na ko na nagsakayon may sak inya pan nako.
O, diba?
Tapos kaya ala talang mo tin gayam di balay ayan mi nga.
<laughs>
Tapos sa bali gayam nagnana di ba?
Oh, di ba? Naligaw-ligaw pa si Kabsat Jane.
Hindi ko ni, diyan mo na sino man ti akin tayo adi. Nga, nalampasak manin.
<laughs>
Ano na mo ito, Causeway Bay?
Ayan guys, uwi na kami guys. At oras na ng uwian. Kaya need na naming umuwi. O, ayan, palabas na kami guys dito sa Nan Lian Garden. O, di ba? Ang ganda, oh. Oh, bye-bye, bye-bye. Thank you so much for watching, guys. God bless.